Asa tayo nga kolekta sa taas? Kamo ka purwisyo diri sa Lantapan ha.
Ambot lang, wa man ko nang pula ni sir.
Arestado ang tatlong lalaki na nagpakilalang mga miyembro ng New People's Army sa pangingikil ng isang negosyante sa Lantapan, Bukidnon noong ikatatlo ng Pebrero taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Captain Danrick Joan Abiranile, Company Commander ng ten oh fourth Maneuver Company, ang suspect na sina alias Daniel, isang binata, alias Ronnie at alias Rex na parehong may asawa at residente ng San Fernando, Bukidnon. Ang mga suspek ay inaresto bandang alas kwatro trenta ng hapon ng pinagsanib puwersa ng ten oh fourth Maneuver Company, first Special Forces Company at Lantapan Municipal Police Station. Nakuha mula sa mga suspek ang pera na nagkakahalagang limang libo, sampung manok, isang unit ng motorsiklo na walang plate number at dalawang cellphone. Dinala na ang mga suspek sa Lantapan Municipal Police Station para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Ang pagkakahuli ng tatlong suspek ay bunga ng agarang aksyon ng Bukidnon P N P upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan ng probinsya ng Bukidnon.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrol Woman Riza Sajonia, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.